Hindi mo kailangang maglabas ng milyon para magsimula ng negosyong malaki ang kita.
Ako si Ray. Four years na akong nagtitinda ng kape at milk tea sa mga gilid ng kalye. At sa loob ng apat na taon, natutunan ko kung paano gawing HIGH-INCOME business ang isang simpleng cart na may motor. Nagsimula ako sa isang pwesto lang, malapit sa eskwelahan. Wala akong staff, ako lang at ang asawa ko. Pero dahil mobile kami, nakakaikot kami kung saan may tao. At doon ko napatunayan na pwede palang gawing malaking negosyo ang diskarteng pangkalye lang. Ang daming nagsasabi, barya-barya lang yan, walang future sa mobile cart. Kung totoo yan, bakit hindi lahat ginagawa? Pero ito ang real talk. Meron nga kaming franchise sa Zamboanga na nagsimula lang ng mobile cart pero ngayon kilalang kilala na sila sa area nila. Ang sikreto, hindi sa laki ng tindahan ang kita, kundi nasa galaw at sistema mo. Kaya kung gusto mong matutunan ang pinakamagandang business model sa coffee at milk tea shop ngayon, meron akong free masterclass para sa'yo. Panoorin mo lang to, wala tong bayad. Pero baka ito na ang video na magsimula at magbago ng buhay mo. I-click mo lang yung link or i-message mo lang kami. All glory to God.